Aries, ngayong araw ang ay may maayos na enerhiya ang lalong ikakaswerte kung may plano na gumawa ng kasiyan sa pamilya ay ituloy, dahil mas sisigla ang gabay na maging masaya ang pamilya, at kung may deal ka ngayong araw na dapat talagang puntahan ay gawin, okay ang magagawa ayon sa iyong gabay, at huwag ka muna maawa sa mga kaibigan ngayong araw para makaiwas ka rin sa paglalabas ng pera dahil pakinabang lang ang gusto nilang makuha. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, bawal muna makapasok ang ibang tao pagbisita dahil may sinyales na mainit ang mata na pag nakapasok sa bahay ay mag-iiwan ng bad energy. Sa trabaho ay maging maingat sa boss na babae, dahil may ugali siya na mabilis mainis nang makaiwas ka ng mapag-alitan. Ngayong araw maging masinop sa ginagawa ng okay ang araw mo sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number fourteen, number eleven at number twenty-nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang kapatid, na may maliit kayong suliranin ay ikaw na magbigay ng kalayaan na magkasundo nang matapos na ang nasabing pagtatampuhan, para muling bumalik ang good vibes ng swerte sa inyong magkapatid ang pinapahiwatig, at ngayong araw kung may biglaang dumating na transaction na maliitan na pagkita ng pera ay okay mo pa rin na gawin, dahil pwedeng magkaroon ng permanenteng pagkita ng maayos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay huwag papayagan ang miyembro ng pamilya, huwag na lumayo ng hindi makakauwi ng gabi na iyong sabihan, para walang makuhang bad energy sa labas paggabi ng makakauwi. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, hangga't una sa iyo ang mga minamahal ay lagi kang magkakaroon, na may tuloy ang lahat ng plano sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number thirty-six at number fifteen. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon na maging mabilis kang magagalit, dapat ay may kontrol, nang walang masabi na ikaw din ang pwedeng magsisi sa hinaharap ang pahiwatig, at kung may plano kayo ng minamahal ngayong araw, ay ituloy ninyo dahil makakabuo kayo ng good vibes ng ikakasaya ninyo ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay unahin mong mabigyan ng pera ang anak na may asawa nang mabigyan mo ng swerte, sa gagawin sa buong linggo. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad para sa iyo ang pagiging maging masinop ang dapat gawin, at iwasan mo ang magtiwala kagad ngayong araw para makaligtas ka sa gastos ng hindi inaasahan sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number ten, number fourteen at number forty-five. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maganda ang aura na para sa pamilya, dapat na ipamahagi mo sa kanila sa masayang usapan, at mga advice na naaayon sa kanilang mga gagawin. Kung may mga plano ang pamilya sa pag-unlad ang magagawa, at kung may plano pa kayo ng minamahal at dapat ninyo ring ituloy para maging maayos ang masayang resulta ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa miyembro ang pahiwatig ay sabihan mo nang naumiwas muna makipag-deal ngayong araw, dahil baka kalungkutan lang ang makukuha pag natuloy sila. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na problema, dapat ay may maunawain na ugali ng mabigyan kagad ng solusyon pag dumating na ang problema. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number ten, number twenty-nine at number twenty-one. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa biglaang pwedeng makausap na kamag-anak, kahit may pagkainis ka para ang relasyon ay hindi madungisan, dahil pwede kayong magkasundo sa ibang gagawin sa hinaharap, at ngayong araw kung gagawa ka ng deal na kasama ang kapatid ay huwag nang makipag-deal dahil wala kayong magagawang maayos na resulta, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay iwasan mo lang ang gumawa na ikaw ay naiinis, dahil sinyales yon na pwede kang magkamali sa gagawin, maging relax lang ang dapat sa trabaho. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay unahin na mabigyan na minamahal, ng mas gumanda lalo ang grasya ng pagkakakitaan, at sa pagmamahalan, dapat ay may malambing na pagmamahalan, para ang bawat katawan at maalisan ng ikakahina ng kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number forty-two, number twenty-five at number thirty. Virgo, may pahiwatig na may pwedeng isang usapan o bisita na pwedeng magdadala sa iyo ng kasiyahan. Dapat mong pag-aralan ang kanyang proposal, at pagkatapos ng pakikipag-usap ay sa pamilya mo na ibigay ang oras na swerte, para makabuo kayo ng good vibes sa lahat na gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig kung may plano ang miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan lang na maging maingat para lahat ay makagawa ng naaayon na gagawin.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain sa buong araw. Ang magpapasaya lalo sa pamilya ay laging pag-unlad ng kabuhayan, at sa pera ay minamahal at magulang lang pwedeng mabigyan pag gusto ng lalo sumigla ang isipan sa paggawa ng pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-three, number seventeen at number forty. Libra, ngayong araw mas mainam pa sa iyo na matahimik na may kahirapan na kausapin ng ibang tao, dahil kung madali kang makakausap ay mapagsamantala lang ang tao na makakausap ang pinapahiwatig. Dapat na laging mag-ingat, at ngayong araw may malakas kang enerhiya, para sa pamilya o mga iyong kapatid at magulang. Pag may mga sinasabi na pagnenegosyo, ay iyong mabibigyan ng aura ng swerte sa iyong mga ipapayo ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw, kung may extra kang pera ay bigyan ang mga anak na may asawa, at kahit walang asawa nang magkaroon sila ng positive energy ng swerte sa pagkakaperahan sa kanilang mga plano sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung meron pa silang usapan na dapat gawin, ay iyong payagan dahil pwede silang makakuha ng pag-unlad. Sabihan mo lang na pag maglalabas ng pera ay humihingi sa iyo ng advice. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number nine at number thirty-six at number twelve. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may kausap na kamag-anak o kapatid, ay iyong puntahan dahil may sinyales na magkakaroon ka naman ng idea na pwedeng kumita kung iyong gugustuhin na ituloy pag-isipan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahinang enerhiya sa paggawa ng desisyon, sa relasyon o maging sa pera dapat na kumonsulta, ayon sa iyong gabay, kung gagawa ng desisyon.
May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita ng walang maging tampuhan, at patuloy na magkakaroon ng good energy ng swerte sa pamilya, at pag-aalaga ng bawat kalusugan ng pamilya. Sa pera naman ay unahin mo lang ang anak at minamahal na mabigyan, kung may extra kang pera, para ang swerte sa inyong pamamahay ay lalong sisigla. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, dalawampu't pito number ten at number thirty-three. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga pupuntahan kayo na schedule ng minamahal ay mas mainam na huwag nang tumuloy, dahil gastos lang sa iyo at abala dahil nasa pamilya mo ang aura ng swerte ngayong araw, lalo kung masaya kayong mag-uusap, at kung may dumalaw sa iyo na kaibigan ng hindi mo inaasahan, ay dapat mo lang kausapin ng masaya dahil kung gagawa kayo ng pagkakakitaan, sa hinaharap ay okay ang inyong magagawa ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao, nang wala kang makaaway na tao sa hinaharap. Ang iyong bigyan ng pera ay magulang ng laging kang may swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, lalo nang kung magkakasabay-sabay sa pagkain sa tahanan at laging masaya ang gabay na aalagaan ang kalusugan ng pamilya at kabuhayan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red number fifteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat sa mga ibibigay mong opinyon sa usapan ng pamilya dahil baka aakalain nila na ikaw ay gumagawa na maging magaling lang, hayaan mo sila, mas naaayon pa sa iyo ang maging matahimik para ang aura mo ng buenas ay lalong madagdagan, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang transaction na sa pamilya ang buenas na araw, at pag-unlad ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa na pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera pag may hinihiling ang anak na may asawa, o walang asawa pag magagawa mong pagbigyan ay makakainam sa inyong pamilya na laging kayo na magabayan ng pagkasigla ng mga kalusugan. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na tampuhan, masayang araw sa tahanan hanggat laging maunawain ay patuloy na may grasya ng pag-unlad sa ikakabuhay sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four, number eleven at number nine. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos kang enerhiya at buenas kung may balak na pasasayahin ang mga mahal ay gawin, nang laging may magagawang pagkamatalino ang maibibigay ng gumagabay sa pamilya, at pwede ka rin gumawa ng deal kung iyong gugustuhin pag meron, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig kung may dadating na ibang tao, ay huwag nang bigyan ng pagkakataon na makapasok sa bahay, sa labas na lang siya para walang may pasok na bad energy na nagpapahina ng kalusugan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat ang pahiwatig sa boss na lalaki kung mainit ang ulo ay gumawa ka ng masipag at mag-focus, at iwasan mo ang pagpasok ng late nang hindi ka makakuha ng ikakalungkot sa hanap buhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-five, number ten at number thirty-six.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag basta magtitiwala kahit na matagal nang kakilala ang biglaang dumating para makaiwas ka sa mga proposal niyang maganda na wala namang sinyales na okay ang proposal, at maging masayang kausap ng mga kapatid at magulang lalo ang minamahal, nang mabigyan sila at ikaw ng good vibes ng karisma sa pakikipag-usap at sa mga pamamaraan ng pag-asenso, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay maging alerto sa bawat kalusugan, dahil may sinyales na may hangin na dadaan para mapahina ang mga kalusugan. Ang maging maingat ay magpapasigla ng bawat kalusugan ng katawan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya at malambing na araw sa pagmamahalan, at laging makakapagdala ng grasya ng pag-aalaga sa bawat kalusugan ng pamilya at kabuhayan. Sa pera ay ang minamahal lang ang pwedeng mabigyan, para mas makaipon pa kayo ng positive energy ng swerte sa pagkakaperahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number ten, number twenty-two at number thirty-nine.